Para po sa nagtatanong sa araw nito, basahin po natin. Mali pala noong nabautismuhan si Jesus sa tubig. Una po sa lahat, hindi po mali. Hindi lang po ninyo nauunawaan. Kaya narito po yung channel, ipapaunawa namin sa inyo ang mga bagay na nakasulat. So ngayon, bago po natin ito bigyan ng discussion, nais ko munang i-welcome ang bawat isa sa inyo, yung mga bago at mga dati nating mga taga-subaybay. Thank you po sa inyong suporta. At patuloy natin inaanyayahan ang mga bago na mag-like at mag-subscribe sa ating channel bilang suporta na rin po sa ating ginagawa na pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon, mabalik po tayo sa ating pong pag-aaral. Dito po sa tanong niya, no, na kung saan ay namamali sa diwa, yung kanyang unawa, mali daw yung nabautismuhan si Jesus sa tubig. Ano ang dapat nating unawa sa mga bagay na ito? Ngayon, basahin muna natin sa mga pangungusap o sa talata na ating mababasa para mabigyan natin ito ng tamang diwa. Ngayon, basahin natin. Dito po sa mga sulat ni Mateo, basahin natin ang pangungusap na ito sa chapter 3 verse 15. Pero sumagot si Jesus, hayaan mong mangyari ito ngayon, dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos, kaya pumayag si Juan. Ang tanong, bakit tumututol si Juan? Bagamat siya ay nagbabautismo, di ba? Ano ba ang layunin ni Juan Bautista? Para magbautismo sa mga tao. Si Jesus, di ba? Magpapabautismo si Jesus. Bakit tumututol si Juan kay Jesus para bautismuhan? Di ba? Kaya nga ang inyong tanong, mali ba ang pagbabautismo ni Jesus sa tubig? Kung ang diwa ninyo ay mali, ayaw na nga ni Juan na bautismuhan, bakit babautismuhan pa? Kasi nga po ganito yun. Ang purpose po ng pagbabautismo ni Juan para yung mga tao na babautismuhan ni Juan Bautista ay tumalikod sa kasalanan. Ibig sabihin, magsisi. Sumurrender sa Diyos yung mga taong gumagawa ng kasalanan. Tama po ba? So basahin natin muna para maintindihan natin ang kahulugan po ng pagbabautismo ni Juan Bautista. Basahin natin. Dito po sa mga sulat ni Marcos, chapter 1 verse 4. Dumating si Juan na nagbabautismo sa ilang at ipinapangaral ang bautismo ng pagsisisi sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. So yun po ang purpose ng pagbabautismo ni Juan Bautista, para magsisi sila sa kanilang mga kasalanan, para sila'y mapatawad ng Diyos. Ito naman ang tanong, bakit nagpabautismo si Jesus?
Si Jesus ba may kasalanan para magsisi? May nagawa bang kasalanan si Jesus? Kung ang purpose ni Juan Bautista ay bautismuhan yung mga tao para magsisi sa kanilang mga kasalanan at mapatawad ng Diyos sa kanilang mga kasalanan. Ito nga ang tanong ko sa inyo, bakit nagpabautismo si Jesus kay Juan Bautista? Kung babalikan po natin itong talatang ito na binasa natin. Pero sumagot si Jesus, hayaan mo mangyari ito ngayon. Ibig sabihin, inaamin ba ni Jesus na siya ay may kasalanan? Hindi po ganun, ano? Dapat nating unawain ang talatang ito. Dapat nating unawain ang mga pangungusap na ito. Ang sabi ni Jesus, bigyan po natin ito ng highlight para maintindihan natin ano po. Ang sabi ng Panginoong Jesus, hayaan mong mangyari ito ngayon. Ano ibig sabihin noon? Ito po ang sagot. Dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos. So malinaw po. Ang purpose pala noon, hindi sa may kasalanan si Jesus, kundi ang layunin naman po para si Jesus po'y magpabautismo kay Juan Bautista. Kaya nga sabi ni Juan, hindi siya pumapayag dito eh. Nung pumayag si Juan Bautista, nung sinabi ni Jesus, nung ating Panginoong Jesucristo, nung sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo, dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos. Nakita po ninyo? Kaya ang sinasabi ninyo, hindi po mali yung pagbabautismo ni Jesus. Di ba? Nagpabautismo siya sa tubig. Hindi mali yun. Unawain lang natin. May purpose, may dahilan. Anong dahilan? Ang sabi po dito, dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos. Hindi sa nagkasala si Jesus, walang kasalanan si Jesus. Kaya nga po nalilito yung iba, akala nga nila, yung bautismo ay isang bagay na ritual, no? Totoo nga pong ritual sa kanila yon. Kasi nga po ay para sumunod sa mga pamantayan ng Diyos. Kasi ang sinasalita ng Diyos, ang tanong ko po sa inyo, bakit hindi maniwala noong sinabi ni Jesus na yung pagbabautismo ni Juan Bautista galing ba sa langit o galing sa tao? Hindi nila masagot. Basahin natin ang talatang iyon para maintindihan po ninyo ang nilalaman ng kasulatan. Kasi po, para maintindihan ninyo na wag naman ninyong sabihin na mali yung nung nagpabautismo si Jesus sa tubig.
Hindi po mali. Uunawain lang natin. Kaya ito ang sinasabi ng kasulatan. Ano po? Basahin natin yung mga bagay na hindi natin naunawaan. <clears throat> Ito po, para maunawaan ninyo. Ito ang sabi ng Panginoong Hesus. Ang bautismo ni Juan ay mula baga sa langit o sa mga tao? Ngayon, kayo ang tatanungin ko kung kaya niyong sagutin. Ito, hindi masagot ito ng mga Pariseo. Kaya ang sabi ng Panginoong Hesus, ang bautismo ni Juan ay mula baga sa langit o sa mga tao? Di ba? Anong sagot nila? Tuloy natin ang talata para maintindihan ninyo. At sila'y nangatawiran na nagsasabi, kung sabihin natin mula sa langit, ay sasabihin niya, bakit hindi ninyo siya pinaniwalaan? Ito po ang mga kaisipan ng mga sumasalungat kay Jesus. Ituloy pa natin ang kanilang kaisipan. Datapuwa't kung sasabihin natin mula sa mga tao, ay babatuhin tayo ng buong bayan sapagkat sila'y nanganiniwala na si Juan ay propeta. Tingnan na po ninyo ang sagot kay Jesus ng mga sumasalungat kay Jesus. At sila'y nagsisagot na hindi nila nalalaman kung saan mula. Tingnan po ninyo. Eh kayo kaya, kaya ninyo? Kaya niyo sagutin yan? Itong mga Pariseyong ito, hindi ito nakasagot. Nakita po ninyo? Para maintindihan natin, saan nga ba nagmula ang bautismo? Nagmula ba sa tao o sa langit? Ibig sabihin, galing sa langit, galing sa Diyos, yung utos. Kaya kung babalikan po natin ito, no, malinaw ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo, hayaan mong mangyari ito ngayon dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos. Kalooban ng Diyos na kung saan po ay sumunod sa kaparaanan ng Diyos Ama. Kaya ginanap din po niya yung mga bagay na bautismo sa tubig dahil yun naman ay hindi sa mga bagay na para gawin niya yung para siya ay magsisi. Hindi po. Ang gagawin po ng ating Panginoon Kristo para makita natin yung pagsunod ng ating Panginoon Kristo sa ipinapagawa ng Ama. Nakita po ninyo? May layunin at may purpose po yung bautismo ni Juan. Kaya siya nagbabautismo sa tubig para yung mga tao ay magsisi sa kanilang mga kasalanan. Bagaman si Jesus ay nagpabautismo rin kay Juan Bautista, hindi sa siya ay may kasalanan. Kaya ang naritong kasagutan natin, dapat nating maunawaan, hayaan mong mangyari ito ngayon dahil ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos. Yan po ay kalooban ng Diyos. Quote and quote po yan. Hindi sa may kasalanan. Ngayon, dahil gusto pa niyong unawain na kung saan ay mali pala noong nabautismo si Jesus sa tubig. Hindi po mali.
Kayo ang magkakamali kayo pag kayo nagpabautismo sa tubig. Kasi nga, yung bautismo naman ni Jesus ay sa Espiritu Santo para magabayan ka. Mabigyan ka ng talino. Ibig sabihin, mabigyan ka ng unawa, mabigyan ka ng karunungan at kaalaman mula sa Diyos. Kaya nga, kung wala kang patnubay ng Santong Espiritu, hindi mo talaga maiintindihan ang mga pamaraan ng Diyos. Kasi hindi ka kaisa. Kasi kung kaisa ka sa palatuntunan ng Diyos, alam mo ang dapat gawin, sinusunod natin yung kanyang pamaraan at utos. Ang tanong ba, yung bang bautismo sa tubig, kanino nagmula? Di ba sa Diyos? Kanino inutos? Kay Juan Bautista. Anong purpose ni Juan Bautista? Para magsisi sa kanilang mga kasalanan. Tama? At yung mga tao magsisisi at magbabalik loob sa Diyos, tatalikod na sila sa kanilang mga kasalanan. Ngayon, ang tanong, bakit nagpabautismo si Jesus? Para din ba magsisi sa kanyang kasalanan? So hindi po. Ang layunin noon ay para sundin yung kalooban ng Ama. Amen? So hindi mali yung kanyang pagbabautismo. Sinusunod lang po niya yung nais ng Ama na dapat niyang gawin at tuparin. Hindi ka ba nagpapasalamat sa ating Panginoong Kristo? Yung mga bagay na hinihingi ng kautusan ay hindi magawa ng mga Israelita? Lalo ka na kung ikaw ay Pilipino katulad ko. Wala naman tayong alam sa kautusan ng mga Israelita. Ngayon, kaya nga po nagkaroon ng bagong tipan sa paraan ni Kristo. Sundin natin yung kanyang kaparaanan. Amen? Kaya nga ang isang bagay kapag walang paggabay, di ba, ay pwede ka magkamali. Pwede ka mailigaw. Kaya mas maganda po yung meron tayong gabay. Amen? May nagtuturo sa atin, may nagpapaunawa. Yung mga bagay na hindi natin alam, ipapaunawa ito ng Banal na Espiritu. Ito ipinagkakaloob lang po yung Banal na Espiritu doon sa mga taong sumasampalataya at sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ang tanong, pag hindi ba sumusunod sa Diyos, wala bang Santong Espiritu? Wala po. Kasi ipagkakaloob lang ito kung sumasampalataya ka doon sa Ama at doon sa Anak. Amen? O ngayon, ililinaw ko pa sa inyo. May mababasa pa tayong ganitong mga talata sa mga kasulatan. Gusto kong ipaunawa ito sa inyo, no? Basahin natin itong sulat ni Juan chapter 1 verse 25. At sa kanya'y kanilang itinanong at sinabi sa kaniya, bakit nga bumabautismo ka kung hindi ikaw ang Kristo, ni si Elias, ni ang propeta? Unawain natin ang talatang ito, no?
Yung nagtatanong, alam nila na si Kristo yung magbabautismo. Eh ang tanong, hindi ba nila kilala si Juan Bautista? Bakit siya tinanong ng ganito? Bakit nga bumabautismo ka kung hindi ikaw ang Kristo? Akala nga nila, ito para maintindihan natin. Kaya tinatanong si Juan Bautista, kung hindi pala ikaw ang Kristo o ang ating Panginoon Kristo para magbautismo, bakit ka bumabautismo? Ang pagkaunawa din po ng mga Pariseyong ito, darating yung Elias. Hindi nila napagkakilala yung Juan Bautista, yun na nga po yung si Elias na dumating upang ihanda ang daraanan ng ating Panginoon Kristo. Mga kapatid, unawain natin ang mga talatang ito at para makilala natin yung si Juan Bautista na tinutukoy na si Elias din po yun. Okay, so basahin natin itong Mateo 17:9. At habang sila'y nagsisibaba mula sa bundok, ay inutos sa kanila ni Jesus na nagsasabi, huwag ninyong sabihin kanino mang tao ang pangitain hanggang sa anak ng tao ay ibabangon sa mga patay. At tinanong siya ng kanyang mga alagad na nangagsasabi, bakit nga sinabi ng mga eskriba na kinakailangang pumarito muna si Elias? At sumagot siya at sinabi, katotohanan si Elias ay paririto at isasauli ang lahat ng mga bagay. Datapuwa't sinabi ko sa inyo na naparito na si Elias at hindi nila siya nakilala, kundi ginawa nila sa kanya ang anumang kanilang inibig, gayon din naman ang anak ng tao ay magbabata sa kanila. Nang magkagayoy, napag-unawa ng mga alagad na si Juan Bautista ang sa kanila'y sinabi niya. Ngayon, para maintindihan natin ho, basahin natin sa ibang salin. Dito naman po sa SND. So magsimula din tayo sa verse 9. Nang pababa na sila sa bundok, sinabihan sila ni Jesus, huwag ninyong sasabihin kahit kanino ang inyong nakita hanggat ang anak ng tao ay hindi pa muling nabubuhay. Tinanong siya ng kanyang mga tagasunod, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo? Sumagot si Jesus, totoo iyan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias, kaya lang hindi siya nakilala ng mga tao at ginawa nila ang gusto nilang gawin sa kanya. Ganyan din ang gagawin nila sa akin na anak ng tao, pahihirapan din nila ako.
At naunawaan ng mga tagasunod niya na ang tinutukoy niya ay si Juan na tagapagbautismo. So malinaw po, yung si Juan Bautista at si Elias ay iisa. Base dito sa ating binasa, balikan natin yung isang verse, no, para maintindihan natin. Para magkaroon tayo ng tamang diwa sa mga kokote natin na kung saan ay naglalaro ng mga maling diwa. Kaya itong kasulatan magbibigay sa atin ng pangunawa. Basahin muli natin dito sa verse 12. Yung tinutukoy na Elias, iyon na nga po si Juan Bautista. Muli natin basahin ito. Datapuwa't sinasabi ko sa inyo, sabi ni Jesus, na naparito na si Elias. Yan po'y nakasulat, no, kung saan ay paparito si Elias. Eh hindi nila napagkakilala. Siyempre, nagbago ng pangalan eh. Ang pangalan niya sa Bagong Tipan ay si Juan Bautista, na ang tinutukoy na yun ay si Elias. Muli natin basahin ito. Datapuwa't sinasabi ko sa inyo na naparito na si Elias. Naparito ba? Ibig sabihin, sa panahon nila, dumating yung Elias na yun. Yun na nga po si Juan Bautista. Ang sabi pa dito, at hindi nila siya nakilala. O, di ba? Hindi na pagkakilala ng mga tao na yung Elias na yon, iyon na pala si Juan Bautista. Yung Juan Bautista na yon, iyon na pala si Elias. Kundi ginawa nila sa kanya ang anumang kanilang inibig, gayon din naman ang anak ng tao ay magbabata sa kanila. Ibig sabihin, kung pinatay si Juan Bautista, ganun din ang gagawin sa ating Panginoon Kristo na papatayin din siya. So naganap at nangyari yung mga sinasabi ng kasulatan. Ngayon, sa verse 13, dito natin malalaman, nang magkagayoy na pagkaunawa ng mga alagad na si Juan Bautista ang sa kanila'y sinabi niya. Ibig sabihin, yung Juan Bautista, iyon na pala si Elias. Ay hindi nila napagkaunawa yung mga plano ng Diyos. Kaya ganito nilang po sila. Kaya dapat nating maunawaan, ano? Yung talagang bautismo na matanggap ng tao ay bautismo na galing kay HESU-KRISTO. Bautismo sa Espiritu Santo, hindi sa bautismo sa tubig. Kung i-spiritual mo yung salitang tubig, ito nga yung paggabay ng Santong Espiritu sa mga bawat taong sasampalataya at susunod sa kalooban ng Diyos. Amen po ba? So ngayon, nailinaw ko ba sa inyo itong katanungan mo na kung saan ay mali pala noong nabautismo si Jesus? Hindi mali. Uunawain lang ninyo kung saan may purpose yung bautismo, ito pa rin yung kalooban ng Ama. Hindi sa may kasalanan si Jesus kaya siya ay nagpabautismo. Ngayon, si Juan Bautista ay isang bagay na instrumento para ihanda ang lalakaran ng ating Panginoon Kristo. Amen? So yung bautismo ni Juan Bautista paraang tubig sa ating Panginoon Kristo sa paraang espiritual.
Magkakaroon ka ng guidance ng Santong Espiritu kung sasampalataya ka sa Ama at dun sa Anak. Ngayon, malinaw ba sa inyo? At kung kayo po ay nakaunawa, please like and subscribe to our channel and click na rin po yung ring bell button para sa ating updates na pag-upload. Kaya nga po, kung kayo makikinig at may matututunan, kaya huwag kayong makakalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel natin. Sapagkat dito, maraming madadagdagan ng ating kaalaman patungkol sa salita ng Diyos. Kaya patuloy kayong manood, makinig, at sumubaybay sa ating pag-upload ng channel. At magtanong din po kayo kung meron po kayong nais itanong para mabigyan po natin ito ng paglilinaw. Salamat muli sa inyong panahon at pakikinig. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos Ama at ng ating Panginoon Kristo. Hanggang sa muli po. Amen.